Hello mga ka-printers! Tara at samahan niyo ako na lagyan ng butas itong tarpaulin na hawak ko para magkaroon na ito ng sabitan. So ito nga ang gagamitin natin. Ito ang tinatawag na eyelet puncher. Papakita ko muna sa inyo yung mga parts nito. Una, yung kabuuang body ng mismong puncher at ito naman ang kanyang handle. May spring din tayo na makikita for suspension at ang dalawang molde na kinakabit sa mismong puncher. Di pwedeng mawala ang bala na gagamitin natin dito na tinatawag na eyelet. Kaya tara, simulan na natin. Una ay maglalagay muna tayo ng eyelet sa mismong molde na nasa itaas. Kusa yan didikit dahil magnetic yung pinakamolde. Ipwesto ang corner ng tarpaulin at i-press ito na may diin. At hayan, ganito lang kasimple magbutas ng tarpaulin gamit itong puncher. Pero alam nyo ba na pwede rin itong gamitin sa mga sintra board na gaya nito para makakagawa kayo ng sabitan para dito. Tiyak na marami pang hindi nakakaalam nito dahil alam nyo ba na maaari din itong gamitin bilang remache puncher para sa I D lanyard, pearl setting, cover button at press button na makikita sa mga jacket, bag at coat basta gamitin lang ang tamang molde para dito. Ibig sabihin, isang equipment lang, iba't ibang molde na ang pwede mong isalang. O siya, panibago na namang kaalaman ang ating natutunan. Hanggang sa muli!